Alas tres trenta po ng hapon dito po sa bahagi po ng Tampak Uno, Katimon. At napansin po natin, uh, lumakas na yung tubig. At uh, tiyempo, meron po tayong makakapanayam na isang uh, opisyalis po ng Irrigators Association. Siya po ang C H A D Chairman sa lugar po na ito. Magandang hapon, kuya.
Magandang hapon din po, sir.
Ano po pangalan ninyo, kuya?
Ako si Chag Chairman Militon Dizon, nakaka, nasasakupan ko ang E nine, nineteen saka twenty. Kaya lang ang tubig pa lang ngayon, andito pa lang sa, sa dito sa gabi ko. Sa papuntang Katimon pa lang ay talagang mahina, ay talagang dito sa, sa solar ko, talagang kailangan, kailangan pa lang nila ng tubig, kaya hindi pa pinawawalan yung tubig. Dahil halos lahat na sila doon sa gawin na yon, ayun, apat na bomba nagpapasipsip doon. Ngayon, ang tubig pa lang, kararating lang kayo ng mga, mga ten A M. Nung nagta-, nagtaas kami ng mga center gate sa magmula sa Triala, dito sa Matundo, hanggang dito sa Melebo. Talagang nagsakripisyo kami ni nung aming gatekeeper na magtaas. Eh kasi natatakot nga din kami, baka nga mayroon pang mga hindi nakapatubig, baka naman kami habulin din ng taga o kaya gawang, gawin kami ng, gawang kami ng masama. Kaya ang ginawa namin, nagtaas lang kami ng unti-unti para makarating dito yung tubig.
Ayun.
Yun lang po.
Gaano ang taas na ginawa nyo?
Ang ginawa namin, bawat center gate, ah, isang pie.
Sampie.
Oh, yung nga lang, mayroon nga ibang mga center gate na hindi na namin magalaw. Isa doon sa may Matundo, saka isa itong andito sa dito sa Tampak Uno, dito sa may Tampak Uno, Katimon.
Ito. Bilang mga C H A D chairman, ah, allowed po kayo na magtaas po ng uh, check gate.
Ah, talagang allowed kami magtaas ng check gate, eh, ng center gate dahil kami kasi mga, ah, may karapatan na magtaas dahil na, kami namamasyal kasi kami sa mga bukid.
Center gate.
Yung mga hinaing ng mga tao, yun ang kinukuha namin at sino, eh, pinakikinggan namin.
Opo.
Eh kaya ngayon, ito nga, sinara namin doon sa drop para tumaas yung tubig, pumunta ron. Dahil doon, ah, nagsasalubong na yan. Yung isang lateral canal doon, saka dito. Eh kawawa ito, oh, namumuti pa, wala pong nagagalaw, panay kuwan na sila, yung naka-atras na lahat yung, yung kwan nila, patanim nila.
Opo. Ayun. Kailan po itataas yung mga gate para makatulong yung tubig dito papunta rin sa Nagpandayan, Bulakid, Mangulago?
Eh hintayin po siguro mayari yung mga ito. Saka yung gawin na ito. Yan, mga gawin na yan, saka dito, kailangan mahintay buo ng mapatubigan yan. Saka naman yung pawawalan yung tubig pababa. Ganun na lang po.
Kaya ba yan sa loob ng uh, pitong araw na rotasyon?
Ma
Ah, maka, kasi hanggang ang alam ko dito, ang tubig pa namin dito eh, hanggang eleven ata eh. Yun ang pagkakaalam ko eh.
Opo.
Pagdating ng eleven, cut off na naman.
Opo.
Maghihintay na naman kami ng six days.
Opo. So, sa loob po ng ah, rotasyon na yon, mabubuksan po yung ah, center gate doon?
Baka sakali po, kung hindi magbabago itong takbo ng tubig ngayon, kung ganito lagi ang takbo ng tubig, baka sakali pong makahabol hanggang eleven.